Sa video na ito ay aking ibabahagi sa inyo ang isa sa aking mga karanasan tungkol sa mga malalaking lumang pakong marka na nakabaon sa mga lumang puno. Ito ay aking naalala nang aking makita ang larawang ito mula sa ating ka-TH. Pero bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng paalala na ako ay meron lamang dalawang channel dito sa YouTube. Ito ang Elmo Zugwalt at ang Treasure Hunt Club. Kaya kung ikaw ay may napanood na mga videos na may pagkakatulad sa aking mga videos ngunit sa ibang YouTube channel na hindi ko binanggit, nais kong magbigay paalala na hindi ako ang nagmamay-ari o gumawa sa mga ito. Hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad sa lahat ng mga impormasyon na aking ibinabahagi. Sa larawan na ito ay ating nakikita ang isang napakalaking pako na hawak sa kamay ng ating ka-TH. Ayon sa kanya, ang sukat sa haba nito ay umaabot ng 8 inches o 8 pulgada. Marami na akong naengkwentro na ganitong uri ng lumang pako kung saan ay ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Ang mga malalaking pako na tulad nito ay karaniwang ibinaon ng mga sundalong Hapon sa mga malalaki at matandang puno bilang marka sa paligid ng lugar kung saan nila ibinaon ang kanilang dalang kayamanan. At ang kagandahan sa ganitong uri ng marka, ang isang malaking pako na tulad nito ay direktang nagbibigay ng direksyon kung saan nakabaon ang nakatagong deposito. Ang ulo nito ang siyang nagsisilbing pinaka-pointer nito. Ako at ang aking grupo ay meron kaming pinuntahan noon na isang lugar na pagmamay-ari ng taong nang imbita sa amin. Sinuri naming mabuti ang kanyang lugar, pero sadyang wala talaga kaming natagpuan na kahit isang lehitimong marka. Pero nang kami ay paalis na sana, biglang lumapit ang isang kapitbahay at humiling na aming suriin ng kahit saglit lamang ang kanyang lugar.
Ayon sa kapitbahay ay may dalawang matandang puno sa kanyang nasasakupang lugar. Hindi ko na matandaan kung anong uri ng puno ang mga ito. At ang kakaiba sa dalawang matandang puno na ito ay may mga nakabaong malalaking pako sa katawan ng mga ito. Ang mga pakong nakabaon sa katawan ng dalawang matandang puno ay kahawig ng malaking pakong hawak ng ating ka-TH dito. Sa isang matandang puno, tatlong malalaking pako ang nakabaon sa katawan nito. Kalahati sa katawan ng mga pako ang siyang nakabaon sa katawan ng matandang puno. Ang kanilang pagkakapako sa katawan ng matandang puno ay maayos na nakapahalang. Ang kanilang pagkakaayos ay magkakasunod na pababa kung saan ang pagitan ng bawat isa ay nasa mga 3 pulgada o 3 inches. Ang distansya ng ikalawang puno ay nasa mga 60 talampakan o 60 feet. Ang ikalawang puno na ito ay meron din itong tatlong malalaking pako na nakabaon sa katawan nito. At tulad sa isang matandang puno, ang pagkakapako ng mga ito ay maayos na nakapahalang at magkakasunod na pababa. Ngunit ang problema ay hindi na namin inabutan ang naturang puno na ito sapagkat may mga naunang grupo ang pumutol sa matandang puno na ito dahil sa pag-aakalang ang deposito ay maaaring nakapaloob sa malaking katawan nito. Ayon sa may-ari ng lupa, ang mga ulo ng tatlong pakong nakabaon sa isang matandang puno ay direktang nakaturo sa matandang puno na pinutol ng mga naunang treasure hunters. Samantala, ang ulo naman ng tatlong pako na nakabaon sa matandang punong pinutol ng mga naunang treasure hunters ay nakaturo sa nananatiling matandang puno. Maraming mga naunang grupo ng treasure hunters ang nag-operasyon sa lugar at ayon sa may-ari ng lupa ay wala sa kanila ang nagtagumpay na hukayin ang nakabaong deposito. Ang kanilang naging pagbasa sa dalawang matandang puno na may nakabaong malalaking pako ay nagpapahiwatig daw ito ng dalawang hiwalay na deposito at ang mga deposito na ito ay nakabaon daw sa ilalim mismo ng dalawang matandang puno. Ang tatlong nakabaong pako naman sa katawan ng mga ito ay nagpapahiwatig daw ito ng depth o lalim sa pagkakabaon ng mahalagang bagay.
Dahil dito, ang ginawa ng mga naunang grupo ay kanilang hinukay ang ilalim ng dalawang puno. Hinukay nila ito ng malalim kung saan ayon sa may-ari ng lupa ay umabot sila ng 30 talampakan o 30 feet. At sa lalim na ito ay bigo silang mahukay ang mahalagang bagay. Ang mga sumunod naman na grupo ay nagsabing hindi direktang nakabaon sa ilalim ng mga puno ang deposito, kundi ito ay nakabaon sa isang gilid ng mga ito. Ngunit dahil sa hindi nila matukoy kung saang gilid ang kanilang huhukayin, ang kanilang ginawa ay hinukay nila ang gilid ng dalawang matandang puno ng paikot. Ito ay para kanilang masigurong madatnan ang mahalagang bagay. Lumipas ang ilang mga buwan at nagawa nilang hukayin ang kinatatayuan ng dalawang matandang puno. Subalit, hindi pa rin nila nadadatnan ang nakabaong deposito. Dahil sa naubos na ang kanilang pondo, wala silang nagawa kundi ang tuluyang sumuko na lamang. Nang kami naman ang nabigyan ng pagkakataon, agad kong natukoy kung saan ang tamang digging spot o ang lugar na dapat hukayin. Kapag ang markang ginamit ng mga sundalong Hapon ay dalawang pako na nakabaon sa dalawang puno sa isang lugar at ang ulo ng mga ito ay nakaturo sa bawat isa, ito ay nagpapahiwatig ng kahulugang in between o sa pagitan. Ibig sabihin, ipinapahiwatig nito na ang digging spot o ang tamang lugar na ating huhukayin ay sa saktong pagitan ng dalawang puno. Pagdating sa aking karanasan ay tatlong pako ang nakabaon sa katawan ng dalawang matandang puno dahil sa ang mga ito ay nakaturo sa bawat isa. Gaya ng aking sinabi kanina, ito ay nagpapahiwatig na ang ating huhukayin ay sa pagitan ng dalawang puno. Kaya ang tanong ay bakit kailangang tatlong pako ang ibinaon ng mga sundalong Hapon sa bawat puno? Sa punong ito ay may nakabaon na tatlong pakong marka at sa kabilang puno naman ay meron din itong nakabaong tatlong pako na marka. Kaya sa kabuuan ay meron tayong 6 na pakong marka. Ang bilang ng mga pako na ito ay sumasagisag sa lalim na pagkakabaon ng deposito sa lugar. Ang isang pako ay meron itong katumbas na 3 talampakan o 3 feet. At dahil sa meron tayong 6 na mga pakong marka, ibig sabihin ay nasa 18 talampakan o 18 feet ang lalim na kailangan nating hukayin. Aming hinukay ang pagitan ng dalawang matandang puno at sa lalim na 15 talampakan o 15 feet ay aming nadatnan ang isang kwadradong kahon. Ang sukat nito sa lapad, haba at taas ay nasa mga 20 pulgada o 20 inches. Naglalaman lamang ito ng ilang piraso ng mga ginto o gold bars. At ito ay may halong mga lumang barya. Meron din itong kasamang mga batong hugis itlog na may iba't ibang matitingkad na kulay. Kaya masasabi kong ito ay isang maliit lamang na deposito. Ngayon, paano naman kung ang pakong nakabaon sa punong ito ay dalawa lamang, samantala ay apat naman ang nakabaong pako sa punong ito? Ito ang siya namang aking ipapaliwanag sa ikalawang yugto ng video na ito. Para ulit sa mga hindi pa nakakaalam, meron lamang akong dalawang channel dito sa YouTube. Ito ang Elmo Zugwalt at ang Treasure Hunt Club. Kung meron kayong napanood na ibang video na maaaring may pagkakatulad sa aking mga videos, ngunit sa ibang YouTube channel na hindi ko binanggit, nais kong magbigay paalala na hindi ako ang nagmamay-ari o gumawa sa mga ito. Hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad sa lahat ng mga impormasyon na aking ibinabahagi. Maliban dito ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na nais magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Noel Lata, Ismael Jr. Habenes, Engrave Marker, Ted Omega, John Jalurina ng Mindanao, Regan Francisco ng San Guillermo, Morong Rizal, Luzon TH Club. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.